Aring nanay may uyang eh.
Ala.
Nagpapahili kasi rito ng mauutangan.
Yun ang iba'y nautang eh, hindi ko paggamit.
Nanay Uyang, ipapasa ko kay Romilen.
Oo.
Kukunin mo gari, Nay? Hindi nga. Ayun na.
Bagay sa'yo maluluwang bilhin.
Ayun nga, maluwang, hindi ko. Ayan o, nanay oh. Yan nga pala.
100. Oh. Ano, ay, luksa.
Ay. Nanay, makakakuha na rin ang ina. May 100 square pants.
250 raw kami, 350.
O, edi maganda it meron kayong damit na nabili. Ay, ang nanay Uyang eh. Nagpapahili kasi lagi ng mabubudol din eh na.
Bubudol.
Pagsahod ko ng senyor ang bayad na rin. Joke lang.
Oo.